Nagda-dry yung lips ko, oh. Okay, mga Lods, magandang magandang umaga po. Meron po tayong ano, buwenamano dito sa ano, sa McDonald's. Pinick up po natin na $7.55. 2 miles. So pwedeng pwede na po 'yon na ano, pick upin. At hindi po tayo malulugi doon. Okay po, at tara po, samahan niyo ako at kukunin po natin. Alright. Buwenamano natin sa ano, sa McDonald's. Uber Eats. Ayan. Wala siyang pangalan, ano? Pero may number po 'yan. Ayan. A15. Okay. Yan po yung buwenamano natin dito sa Uber natin. Okay po, at tara, ya, <coughs> sorry. Samahan niyo po ako. Hatid po na natin. Hatid na po natin. Ayun. <laughs> Nabubulol ako sa pag ano. Tapos meron pa akong konting, konting, konting ubo na lang. Ayun. Okay po. Alright. Ito na yung deliver natin dito sa ano, 3335 at apartment number is 115 at ang pangalan niya ay July. Okay guys, hanggang dito na lamang tong ano natin, deliver at maraming maraming pong salamat at huwag po sana kayong lagi magsasawa. Huwag po kayong magsasawa sa ating mga video ng ating pong ina-upload. At thank you for watching po. Mabuhay po kayo.